Hello guys, good morning. Good afternoon na pala. So nandito tayo ngayon sa Jollibee main gate. So nagbukas lang ako ng apps ngayon dahil gusto ko mag sideline. So nagbukas ako ng sakto 12. So may bago tayo kagad na booking. So hindi ko alam kung saan pa yan. So tara, anuhin nyo lang ako ngayong araw na to. Samahan at kung hanggang ano lang, hanggang alas 9 or ano lang. Basta bahala na si Batman ngayong araw na to. So tara.
Sa kaluran, pagkatapos ng mas mababa sa 10 metro,
Hello. 810 tsaka 221.
ay nasa kaliwa.
Wala pa. Pasok pa lang. Okay. So yun, pasok pa lang. Mag-log muna tayo dito. 810 tas 221. So yun guys, ginawa ko tong content na to para yung mga bago kasi hindi pa masyado nangangapa. So pwede nyo itong sundan yung mga ginagawa ko. Step by step lang naman to eh. So kung makakuha na kayo ng booking, punta kayo ng halimbawa Jollibee, dito sa may Jollibee. Tapos halimbawa kung may logbook, maglalogbook ka dyan dito. Halimbawa dalawang order, dalawa. Tapos aantayin nila yung aantayin mo yung ano, yung code na sabihin nila. Yung sa akin kasi hindi pa, kakarating lang daw, so prepare pa nila. So yun, madali lang naman eh. Sa una lang may mahirap, pero habang ginagawa mo ng paulit-ulit ay masasanay ka rin. So yun lang, at kung ano lang yung ano natin ngayong araw na to. So nandito tayo ngayon sa may main gate guys. So yun, nandun yung SM Clark, nandun banda yung Clark. So ayan, dito papunta ng Mabalacat, papunta doon Mabalacat, tapos dito sa may kanan, left, right side ay papuntang Angeles na yan. So ayan, ginagawa na. Grab po ma'am. <clears throat> 221. So ayun. Ayun. Thank you po. Salamat.
Walang ano kuya, drinks?
Ay, drinks. Sorry, sorry, sorry. Nandito pala. <laughs> Thank you, thank you po. Thank you. Yeah, so yung first drop natin ay kay ma'am.
Ay, nabukas. Nabukas siya ma'am, na-open siya ma'am. Thank you. So ayun, naka dalawang booking na tayo ngayong oras na to. At ayun, mag-aantay ulit tayo. Pipila ulit tayo dun sa may Jollibee. Back to ano tayo, base sa may Jollibee. Okay, let's go. Sana maraming booking. So ganun lang naman yun eh. Susundan, may mapa naman kasi yan. Susundan mo lang yung mapa. Tapos kung saan huminto yung mapa, doon. Saka kung ano kaagad, i-arrive mo kaagad, tapos tawagan mo yung customer. So yun, yun lang. Tapos ibibigay mo na sa kanya. So yun lang, mabilis lang yung ano, yung proseso ng pag-deliver ng mga ano, ng food sa Grab. Mabilis lang. Araw-araw mong gagawin yan at masasanay at masasanay ka rin. Okay? So yun guys, nandito tayo ngayon sa may 1,000 Coffee, 1000 C Coffee. So pangapat na booking natin to. Ang destinasyon ng booking natin ay papuntang Clark, sa loob ng Clark. So nandito na tayo. Kukuha na tayo dito. So ayan, pangapat na booking na tayo guys. 154 po. Yan na yan.
Eto, wait lang po.
Ayan.
Yung resibo po.
Okay, wait lang daw. Ginagawa pa ni ate.
Saan yung resibo?
So yun. Pangapat na booking na tayo guys, no? So ito yung order ng customer natin, no? Pangapat na booking papuntang sa loob ng Clark. So yun, abangan na lang natin doon na lang tayo magbubukas ng camera sa loob ng Clark, no? Okay, let's go. So yun guys, nasa Sewon Clark Hills Town Village na tayo, no? So dito natin drinop yung pang-apat na booking. Yung in-order ni ma'am ay coffee. So wala tayong barya, binigyan tayo ng 1,000. So yung binayaran niya ay 355. Kulang yung pamalit natin kaya bumalik si ma'am.
So yun guys, pinasukan pang limang booking, no. Pinasukan tayo dito sa may Fragrant Thai Restaurant. So nakakaapat na booking na tayo kanina. Ngayon ay panglima na. So tara. Kunin na natin yung ano, yung order ni customer. So yung destination nito ay sa loob pa rin ng Clark, no? Sa loob pa rin tayo ng Clark. 785. 785 po.
785.
Opo. Ayun.
Okay na yan, boss.
Oh, thank you.
Check ko muna.
Ah, sige.
Baka may naiwan. Red curry, dalawang rice. Yellow curry chicken. Ayan, rice.
Okay na.
Ay, dalawang rice? Dalawang rice ba ito? Wait lang. Wait lang.
Isa lang ata. Yun, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Nagpatay muna tayo ng ano, ng apps. So paanoin muna natin yung ano, yung ulan. So habang nagpapatila tayo ng ulan, nakaka-6 na booking na ako. So kung ano lang makaya natin hanggang mamaya. At yun, abangan na lang natin mamaya. Kaya yung ano, langit, maitim. Napakaitim. Ang daming tambay na Grab food. So ayan sila. So yung pag-usapan natin yung ano, yung sideline. Bakit ako nag-sideline sa Grab Food, no? So si Grab Food ay maganda bilang isang sideline dahil extra income ko ito. At bukod sa ano, extra income, nagustuhan ko yung ano niya na pwede kang magtrabaho na kung anong oras, pwede kang magbukas ng anong oras, pwede kang magpatay rin, saka dagdag kita mo. Yun nga lang, may mga kalaban, hindi naman kalaban, kumbaga parang natural lang naman yun na halimbawa, may motor ka, talagang gagastos ka sa maintenance. Saka normal lang naman yun eh, kasi ginagamit mo rin yung motor. Nasisira at nasisira din yun. Pero okay lang kasi kikita ka rin naman eh. Pangalawa, yung physical demand, kailangan malakas ka. Kasi minsan nakakapagod talaga, lalo na kung marami kang booking. Saka yung kondisyon ng panahon. Minsan, katulad kanina, minsan ang init-init. Tapos biglang uulan. So nakakapanghina ng katawan yun. So mga ganong bagay ay expect mo na kung magsa-sideline ka. So para sa akin, si Grab ay magandang sideline. Dahil kung maraming oras mo ilalaan ng si Grab Food, mas maraming kita. Lalo na pagka, take note lang, pagka hindi araw-araw Pasko, no? Hindi araw-araw malakas. Merong araw na mahina, merong araw na malakas talaga. Pero kung matyaga ka doon sa mahina na araw, makakakuha ka rin. Paano-ano lang, papitik-pitik lang. So yung mga malalakas na araw, yung katulad ng mga holiday, yun yung mga ano, yun yung mga malalakas na araw, holiday, Pasko, ganyan, New Year. Ano pa ba? Valentine's Day, yan. So yan yung mga season na talagang malakas. So yun lang, at kung kayo nagbabalak na mag-sideline, maganda si Grab Food. Maganda rin si Food Panda. Ang problema lang kay Food Panda, may schedule sila doon. May, hindi ko alam kung anong nagagawan sila ng schedule yun. Schedule. Hindi katulad kay Grab Food na kahit anong oras ka magpatay, kahit anong oras ka magpatay ng apps, mag-open ng apps, pwede. Kaya pwedeng pwede sa sideline si Grab Food. Ayun lang. So ayun, nakakuha tayo ng Burger King. So dito tayo nagtambay sa may Jollibee Friendship. At dyan lang yung ano natin, yung Burger King. So dalawang booking to. Siguro malapit lang naman. Malapit lang naman kasi mura yung ano niya eh. Naka-Grab Pay yung ano. So puntahan na natin guys. Baka mapuntahan pa ng iba. Alright, let's go.
<clears throat> Burger King. 035572. 035572, kunin ko na. Let's go. Hangin na. Yun, time check is alas 6 na ng gabi. So simula alas 12, ilan na ba tayo? Nakaka 12 bookings na tayo, no guys. So yun, konting push pa. Malayo pa naman. Ang expected ko na oras mag-out, mga 9 or 9:30, ganyan. Sakto lang, labasan na ni Mrs. Non. Magsusundo tayo.
One eternity later.
So yun guys, nasa SM Clark tayo ngayon, no. Mahigit 30 minutes yung ano natin bago tayo pinasukan ng booking. So pang 13 booking na to guys, dito sa may Bonchon, yung restaurant. So tara, punta na natin. <clears throat> Oh, nasa SM Clark tayo ngayon guys. Doon tayo pupunta banda doon. So hanggang alas 9 lang yung ano natin. Mag-out na tayo ng alas 9, no? Alright. Let's go.
So hello guys, update lang. Time check is 9:20 na ng gabi. So nag-start pala tayo ng 12. So magpapatay na tayo ngayon yan kasi bali yung magiging oras natin 12 to 9 lang. Ang last booking natin ay papuntang papuntang Porac. Nakachamba tayo doon. Merong binigyan tayo ni customer ng 200. So ang naging ano natin ngayong araw, loading pa. So naging ano natin ngayong araw ay 15 bookings. 15 bookings tapos naka ano tayo 1,169. Labas pa dyan yung ano, yung plus natin yung 200 na tip, tapos may 100 na tip. So bali yung tip natin kulang-kulang 400 siguro. Cash yun ha, cash. Iba pa yung ano, dito sa may apps. Dito sa may apps 75 pesos yung ano natin, yung naging tip. Bali umabot siya ng 1,169. So ayun lang. So yung gems natin ay 170. So nakaisang butas tayo. Di ko na kukumpletuhin ng dalawang butas yan. So ayun lang at nakakapagod din kasi 9 hours din eh. Bali yung ano natin, naging biyahe ay hindi basta-basta. Mainit, tsaka biglang ulan. Halo-halo na. So ganun pa man ay masaya pa rin ako dahil doon nakuha natin yung target natin na maka 1,000. So mahigit pa. So ayun, dito ko na siguro tatapusin kasi susunduin ko mamaya mga alas 10 ang asawa ko. Nagkaroon tayo ng blessing, kakain kami mamaya, share the blessing, ililibre natin yung ano natin, misis. Mamaya kakain tayo mamaya. Alright, so kung umabot ka pa dito sa video ito, maraming maraming salamat sa iyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na para sa mga susunod pang mga adventure natin. So ayun lang guys, bye-bye!